Unang gagawin guys sa pagluluto ay igisa ang bawang at sibuyas hanggang lumabas ang aroma. Dagdag ang luya, ang pabango, dagdag aroma. Then, idagdag ang cubes na kalabasa. Halo-haloin. Pagka medyo naluto na ang kalabasa, idagdag ang dilis. Siguraduhin itong hinugasan muna sa mainit na tubig at binanlawan. Hindi natin sure kung saan ibinilad ng mga gumagawa niyan. Kaya siguraduhin po natin guys na malinis. At lalo-lalo na hindi ito made in the Philippines. Sa kapitbahay nating bansa, yan, Southeast Asia. Ayan, nagdagdag ako ng dried na sili, siling labuyo. Trip ko yung medyo maanghang-anghang. Masarap ang maanghang-anghang sa ginataan. Ayan guys, isasahog ko na yung, or idadagdag ko na yung sitaw. Ang kaibahan nga lang dito sa ibang bansa guys, hindi na gaanong fresh. Nasa ref ang mga gulay, kaya ganyan. Hindi katulad sa Pinas na sariwang-sariwa, fresh from the garden. Ayan guys, naglagay ako ng vegetable cubes pampalasa.
Magdagdag ng asin, masarap yung mag-agaw yung anghang at alat. Pero hindi naman gaanong maalat na maalat kasi hindi yan maganda sa ating kalusugan.